Year nineteen seventy-eight, biglaang binalot ng takot ang mga mamamayan ng Sacramento, California nang mahuli ang isang kriminal na di umano ay pumatay ng anim na katao, lalaki, babae, pati na rin mga bata. Ang lubos na nakakapangilabot dito ay sinasabing kinain niya ang laman loob ng kanyang mga biktima at ininom ang kanilang mga dugo na parang vampira. Ito ang istorya ni Richard Chase, ang tinaguriang The Sacramento Vampire. May twenty-third, nineteen fifty, sa Santa Clara, California, United States. Ipinanganak si Richard Chase na panganay nina Richard Senior at Beatrice Chase na madalas magkaroon ng pagtatalo sa kanilang tahanan. Parehong strikto pagdating sa kanilang mga anak ang mga magulang ni Richard. Ang kanyang ama ay umaabot sa pang-aabuso ang kanyang pagka mainitin ng ulo, habang ang kanyang ina naman ay kadalasang pabaya pagdating sa emotional na suporta sa kanilang mga anak. Mayroong nakababatang kapatid na babae si Richard, ang pangalan ay Pamela, at madalas makita ni Pamela na bugbugin ang kanyang kuya na si Richard ng kanilang ama. Sa kabila nito ay parang normal lang ang pamumuhay ni Richard. Ayon sa kanyang mga guro ay tahimik si Richard sa eskwela at bagamat sadyang mahiyain, ay mayroon din naman itong mga kaibigan na kaklase. Aktibo din si Richard pagdating sa sports at iba pang mga laro kasama ang kanyang mga kaibigan. Ang problema, nagsimulang makitaan ng sintomas ng McDonald Triad si Richard noong siya ay magsampung taong gulang. Teka, McDonald Triad? Ano nga ba ang McDonald Triad? Sumilip muna ulit tayo sa Google kung ano nga ba ang McDonald Triad. The McDonald Triad, also known as the Triad of Sociopathy or the Homicidal Triad, is a controversial hypothesis that suggests a link between three childhood behaviors: animal cruelty, fire setting, and enuresis, bedwetting, and later violent tendencies, particularly serial offenses. Nagsimulang maging salbahe si Richard sa mga maliliit na hayop noong siya ay maliit pa lamang, gaya ng ibon at pusa. Pareho itong napansin ng kanyang mga magulang noong pumaslang si Richard ng isang pusa at inilibing ito sa kanilang bakuran. Nagsimula din itong gumawa ng maliliit na sunog sa kanilang bakuran at umihi sa kanyang kama, ngunit lahat ng ito ay ipinagwalang bahala ng kanyang mga magulang. Ang hindi nila alam ay simula na ito ng pagbulusok ni Richard sa mundo ng kabaliwan. Dumagdag sa mga problemang ito ni Richard ay ang patuloy na away ng kanilang mga magulang. Madalas magwaldas ng pera sa walang kabuluhang bagay ang ama ni Richard na pinagsisimulan ng away ng kanyang mga magulang. Umabot sa sukdulan ang away ng dalawa ng isang beses. Habang nasa camping ay pinagbintangan ng ina ni Richard na nakipagsiping ang kanyang asawa sa babaeng kasama nila sa camping. Dahil dito ay lumayo ang loob ng mga magulang ni Richard sa isa't isa at ito ang naging sanhi kung bakit nawalan lalo ng atensyon ang mga magulang ni Richard sa kanya.
Bagay na lubos na kailangan ni Richard noong mga panahon na iyon. Nang mag-teenager si Richard ay lumalala na ang kanyang kabaliwan. Nagsimula nitong paniwalaan na may nagnakaw ng kanyang pulmonary artery, dahilan kung bakit di umano ay biglaan na lang humihinto sa pagtibok ang kanyang puso. At ang lunas, ayon kay Richard, ay vitamin C. Nagsimula itong maglagay ng prutas na orange sa kanyang bunbunan sapagkat naniniwala si Richard na sisipsipin ng kanyang utak ang vitamin C na kailangan ng kanyang katawan. Dito na din nagsimulang magkaroon ng matinding interes si Richard sa dugo. Nagsimula din itong maniwala na nagiging powder ang kanyang dugo at tanging pag-inom ng dugo lamang ang makakapagligtas sa kanya mula sa karamdaman na ito. Ang kabaliwan na ito ay maaaring nagsimula noong siya ay ma-expose sa paghahunting ng kanyang ama ng mga hayop, kung saan napapanood niya ang kanyang ama na kinakatay ang mga hayop na napapatay nito. Nag-ugat sa kanyang utak ang ideya na ang dugo ang pinakabuhay ng bawat tao at hayop sa mundo. At dahil sa pagbulusok ng kanyang utak sa kabaliwan, ang delusyon na ito ay hindi na napigilan pa ni Richard hanggang sa kanyang pagtanda. Sa buong pagbibinata ni Richard ay mas lalo pang lumakas ang tama nito sa utak. Nagsimulang bumaba ang kanyang mga grado sa eskwela at nagsimula na ring mabawasan ang kanyang mga kaibigan. Hindi na niya napapanatili ang pakikipagkaibigan niya sa kanyang mga kababata at kaeskwela. Isang halimbawa ay nang magkaroon ng girlfriend si Richard noong high school. Sinubukan ni Richard at ng kanyang nobya na magsiping, ngunit hirap si Richard na tumigas ang kanyang tit. Dalawang beses sinubukan ng dalawa na magsiping, ngunit sa parehong beses ay bigo ang tit ni Richard na tumayo, dahilan kung bakit iniwan siya ng kanyang nobya kinalaunan. Nang magpa-check up sa espesyalista ay napag-alaman na mayroong erectile dysfunction si Richard, sanhi ng pinipigilang galit sa kanyang kalooban. Ngunit hindi ito pinaniwalaan ni Richard at sa halip ay naisip nitong kulang lamang siya sa dugo at tanging ang pag-inom ng dugo mula sa mga hayop ang tanging magpapagaling sa kanyang karamdaman. Ito ang naging dahilan kung bakit nagsimulang maghunting ng mga maliliit na hayop gaya ng ibon o pusa si Richard, katayin ang mga ito at inumin ang kanilang dugo. Paminsan-minsan din ay kinakain nito ng hilaw ang karne ng mga hayop at paminsan-minsan din ay ginagawa naman nitong smoothie ang karne at dugo ng mga hayop gamit ang kanilang blender sa bahay. Dahil sa ganitong gawain ni Richard ay mas lalong naging kapansin-pansin ang kanyang baluktot na pag-uugali.
pati na rin ang kanyang hitsura. Nagsimulang humaba ng husto ang buhok ni Richard at pumayat naman ang kanyang katawan. Ngunit ipinagwalang bahala ito ng kanyang mga magulang sapagkat uso noon ang hippie movement. Nang makagraduate naman si Richard ng high school ay umattend ito sa college. Ngunit dahil sa mababang performance ay na-drop out din agad ito. Sa panahon din na ito ay bumukod na si Richard mula sa kanyang mga magulang. Year nineteen seventy-one, nagsimulang maadik si Richard sa iba't ibang mga alak at droga, partikular ang marijuana, at unang naaresto sa nasabing taon nang mahuli itong may dalang marijuana at ipinasok sa mental hospital. Dahil dito ay nagpabalik-balik sa mental hospital si Richard, bagay na ikinadismaya ng kanyang ama at tumanggi itong tulungan si Richard, na ikinagalit naman ng lubos ni Richard. Ang ikalawang pagkakaaresto kay Richard ay noong magtangka itong molestyahin ang isang babae habang nasa isang party ng kanyang kaibigan. Nahuli siya ng mga tao sa party at sinipa papalabas, ngunit bumalik si Richard na may dalang baril at muling sinipa papalabas ng party. Year nineteen seventy-three ay muling ipinasok sa mental hospital si Richard, kung saan tinawag siyang Dracula ng mga tao sa hospital sapagkat madalas nila itong makitang nanghuhuli ng ibon at kinakagat ang ulo ng mga ito hanggang sa maputol, at pagkatapos ay iinumin ang dugo. Ngunit hindi rin nagtagal sa mental hospital si Richard sapagkat pinalabas naman ito ng kanyang ina. At ang matindi pa dito ay di umano ay pinahinto siya ng kanyang ina na patuloy na uminom ng gamot na reseta sa kanya ng mental hospital. Year nineteen seventy-six, umabot na sa sukdulan ang kalagayan ni Richard. Madalas siyang puntahan ng kanyang ama sa kanyang apartment at madalas maglaro ng chess ang dalawa. At madalas mapansin ng ama ni Richard na mayroon siyang mga rabbit sa kanyang apartment. Nang tanungin ng ama ni Richard kung bakit ito nag-aalaga ng mga rabbit, ay sumagot ito na kanyang kinakain ang mga yon. Hindi na nagtaka pa ang ama ni Richard dahil sanay na ito sa kanyang anak. Ngunit isang beses, nang bisitahin niya si Richard, ay natagpuan niya itong nagdedeliryo. Agad naman na dinala si Richard sa hospital at doon napag-alaman na nagkaroon ng blood poisoning si Richard sapagkat isang beses, imbes na inumin ang dugo gaya ng kanyang nakasanayan, ay ininject nito sa kanyang sistema ang dugo ng rabbit. Muling ipinasok sa mental hospital si Richard, ngunit hindi rin nagtagal sapagkat nakalaya din naman ito at nagpasyang mamuhay muli sa isang apartment. Sa panahon na ito ay hindi lang ibon at pusa ang pinapaslang at kinakain ni Richard. Napag-alaman na madalas din mangkidnap ng mga alagang aso sa kanyang lugar si Richard, patayin ang mga ito at kainin ng hilaw ang karne.
Paminsan-minsan ay isinasalang ni Richard sa blender ang karne, pati na rin ang dugo, bago konsumuhin. Sa ibang pagkakataon naman, ay inihahalo ni Richard sa Coca-Cola ang dugo bago inumin, sapagkat pinaniniwalaan nitong mas mabisa ang ganitong klaseng inumin, upang siya ay gumaling sa kanyang karamdaman. Ang kalagayan na ito ni Richard ay lumampas na sa sukdulan. Lumayo na ng husto ang kanyang pag-iisip sa realidad at ang kanyang delusyon ay magbubunga ng katakot-takot na krimen. Hindi na sapat para kay Richard ang dugo at laman ng mga hayop. Gusto naman niyang matikman ang dugo at karne ng tao. December twenty-ninth, nineteen seventy-seven. Ito ang petsa noong unang pumaslang ng tao si Richard. Ang kanyang biktima ay si Ambrose Griffin, isang engineer at ama sa dalawang bata. Ilang buwan bago ang petsa na ito ay bumili si Richard ng baril upang mas mapadali ang pagpatay niya sa mga hinuhuli niyang hayop. Karamihan ay mga aso na kanyang kinikidnap sa kanilang lugar. Habang hawak ang baril na ito, ay nag-drive si Richard gamit ang kanyang pickup truck at doon sa mga oras na yon ay napagdiskitahan niya ang inosenteng engineer na si Ambrose Griffin na noon ay nagbababa ng kanyang mga pinamiling grocery sa tapat ng kanyang tahanan. Ayon sa report ay dalawang beses nagpaputok ng baril si Richard at isa sa dalawang bala ay tumama sa dibdib ng biktimang si Ambrose Griffin na agad naman na ikinamatay nito. Napag-alaman na ang sanhi ng walang saysay na pagpaslang ni Richard kay Ambrose Griffin ay dahil sa pagkagalit nito sa kanyang ina. Napag-alaman na gusto sanang pumunta ni Richard sa bahay ng kanyang ina upang ipagdiwang ang Pasko, ngunit hindi siya pinayagan ng kanyang ina sapagkat natatakot na sa kanya ang ina pati na rin ang kanyang nakababatang kapatid. Ang galit na ito ang naging mitsa sa mga karumal-dumal na krimen na gagawin ni Richard Chase. Dahil sa pagpaslang ni Richard sa kanyang unang biktima, ay mas lalong lumakas ang loob ni Richard na pumatay ng panibagong biktima. Ngunit sa panahon na iyon, nagsawa na siya sa mga walang kalaban-laban na hayop. Mga tao naman ang kanyang papatayin, ang kanyang mga hahantingin. January twenty-third, nineteen seventy-eight, isang buntis na babae na nagngangalang Teresa Wallin ang minalas na mapalagay sa mga paningin ni Richard na noon ay naglilibot sa Arden Arcade area sa Sacramento upang maghanap ng kanyang panibagong biktima. Si Teresa ay tatlong buwang buntis noong mga panahon na yon at mag-isa siya sa kanilang bahay sapagkat nasa trabaho ang kanyang asawa na truck driver. Hindi nakalock ang pintuan ng kanilang bahay kaya nakapasok si Richard sa loob at naabutang naglilinis ng bahay si Teresa.
Walang kamalay-malay si Teresa na siya ang magiging biktima ni Richard sa pinakabrutal at pinakawalang saysay na murder case sa kasaysayan ng Sacramento, California. Nang makapasok si Richard sa bahay ni Teresa Wallin, ay hindi na ito nag-aksaya pa ng oras at agad na nilapitan ang kanyang biktima. Gamit ang baril na pinangpaslang ni Richard sa una niyang biktima na si Ambrose Griffin, binaril niya si Teresa ng tatlong beses. Ang una ay tumama sa kamay ni Teresa noong mag-react ito sa paglapit ni Richard. Pangalawa ay tumama sa pisngi ni Teresa na bumasag sa kanyang buong panga. Sa pangatlong putok ng baril ay sa ulo na tumama ni Teresa, dahilan kung bakit agad itong nawalan ng malay. Agad naman na hinila ni Richard si Teresa patungo sa bedroom ng kanyang biktima at doon ay ginahasa pa ni Richard ang bangkay ni Teresa habang patuloy na sinasaksak ng kutsilyo ang kanyang tiyan. Pinutol din ni Richard ang isang utong ng dibdib ni Teresa at mula doon ay ininom ni Richard ang dugo. Matapos ito ay inalis pa ni Richard ang ilan sa mga laman loob ni Teresa at kinain ang ilan sa mga ito. Matapos ang maiksing pahinga mula sa kanyang kabrutalan, nagtungo si Richard sa kusina ng bahay at doon ay nakatagpo ito ng isang yogurt cup at ginamit niya ang yogurt cup na ito upang kumuha ulit ng dugo mula kay Teresa. Pagkatapos ay ininom ito. Bago naman tuluyang umalis ay kumuha pa si Richard ng mga dumi ng aso sa bakuran ng bahay at isinalpak ang mga ito sa lalamunan ni Teresa. Pagkatapos ay tuluyan na itong tumakas. Ang asawa ni Teresa Wallin ang nakakita sa bangkay na agad na nagpanik dahil sa kanyang nakita. Tumawag ito sa mga pulis at nang makarating ang mga pulis sa crime scene ay maging ang mga ito ay nanlumo at nagulantang sa kanilang nakita. Parang eksena sa horror movie ang kanilang inabutan at ayon sa isang pulis na rumesponde, ay hanggang ngayon ay binabangungot pa rin siya ng eksena na kanyang nakita sa bahay ng pamilya Wallin. Sa ginawang autopsy sa bangkay ay napag-alaman na buhay pa si Teresa noong oras na pinutol ang kanyang nipple at binuksan ang kanyang tiyan at tuluyang namatay nang tanggalin na ang kanyang mga laman loob. Agad din naman na binalot ng takot ang Sacramento area noong lumabas sa balita ang nangyari sa biktimang si Teresa Wallin dahil sa brutal at walang saysay na pagpaslang dito ay pakiramdam ng mga residente malapit sa area ng crime scene ay sila na ang susunod na bibiktimahin ng pagalagala na serial killer. January twenty-seventh, apat na araw matapos ang pagpaslang kay Teresa Wallin, ang sumunod naman na biktima ay ang pamilya ni Evelyn Miroth, isang ina na diborsyado. Tahimik ang araw noon at kasama ng biktimang si Evelyn ang kanyang anim na taon na anak, ang kanyang dalawamput dalawang buwang pamangkin, pati na rin ang isang kaibigan, ang limamput isang taong si Dan Meredith. Hindi nila sukat akalain na ang tahimik na araw noon ay ang huli na nilang sandali kasama ang isa't isa.
Muling pumasok si Richard sa harapan ng bahay. Hindi nakalock ang pintuan, kaya madaling nakapasok si Richard. Sa hallway ay agad nitong nakaharap ang biktimang si Dan Meredith, na agad pinutukan ni Richard ng baril. Sa ulo tinamaan si Dan Meredith, na agad nitong ikinamatay. Matapos ito ay hinanap ni Richard ang iba pang mga biktima. Ang anak ni Evelyn ay tumakbo papunta sa kwarto ng kanyang ina upang magtago at doon din siya inabutan ni Richard. Sa banyo naman niya natagpuan si Evelyn habang naliligo sa bathtub. Agad din nitong pinutukan ng baril ang ulo ni Evelyn, dahilan kung bakit agad itong binawian ng buhay. Hinila ni Richard ang bangkay patungo sa bedroom. Pagkatapos ay ginahasa ang bangkay, binuksan ang puwet ni Evelyn at doon isinabog ang kanyang semilya. Binuksan din nito ang tiyan ni Evelyn at kinain ang ilang parte ng laman loob, habang ininom naman ang dugo. Matapos ang pagpaslang kay Evelyn ay itinuon naman ni Richard ang kanyang atensyon sa isa pang paslit na noon ay nasa kanyang crib. Ang dalawamput dalawang buwang gulang na pamangkin ay binuksan ni Richard ang katawan mula sa likod ng leeg upang mas madaling mainom ang dugo nito. Katakot-takot na kabrutalan pa siguro ang aabutin ng mga bangkay ng mga biktima kung hindi lamang nahinto ang kahayupan na ginagawa ni Richard sa loob ng bahay. Nahinto ang kabrutalan sa bahay ni Evelyn Miroth nang kumatok ang isa sa kanilang kapitbahay, ang kaibigan ng anim na taong gulang na anak ni Evelyn, upang i-check ang pamilya. Dahil sa pagkatok na ito ay nabulabog si Richard sa kanyang ginagawa at kinabahan. Mabilis itong nagtungo sa likod ng bahay ng pamilya, dala-dala ang sanggol na pamangkin ni Evelyn, at pagkatapos ay sumakay sa sasakyan ni Evelyn at ginamit ang sasakyan upang makatakas at makauwi sa kanyang apartment. Ang batang kumatok sa bahay ni Evelyn ay agad na ipinaalam sa kanyang mga magulang na walang sumasagot sa bahay ni Evelyn Miroth, kaya agad silang tumawag sa mga otoridad. Nang makarating ang mga pulis, ay muling nagulantang ang mga ito sa eksena. Sobrang nakakapanlumo ayon sa isa sa mga detective, sapagkat isa sa mga biktima ay paslit. Ang hindi alam ng mga ito ay hindi lamang isang paslit ang biktima. Habang iniimbestigahan ang bahay ni Evelyn Miroth, umuwi naman sa kanyang apartment si Richard, dala-dala ang sanggol na kanyang biktima. At sa loob ng kanyang apartment ay kinain niya ang bangkay ng sanggol, lalo na ang mga laman loob nito, at ininom ang dugo. Sa panahon na ito ay kalat na sa mga balita at telebisyon ang aktibidad ni Richard. Bagamat hindi pa siya nakikilala ng mga pulis, binansagan naman siya ng media na The Sacramento Vampire dahil sa kanyang katakot-takot na ugali, ang kumain ng laman loob ng tao at uminom ng dugo. Kasabay ng pagsabog ng balitang pakalat-kalat sa Sacramento area ang The Sacramento Vampire, ay tumaas din ang bentahan ng baril sa Sacramento sapagkat halos lahat ng pamilya ay gustong bumili ng baril upang maproteksyonan ang kanilang sarili sa banta ng pakalat-kalat na serial killer sa kanilang lugar.
Nagsimula na din i-lock ng mga mamamayan ang kanilang pintuan at bintana sa lahat ng oras, bagay na hindi naman nila dating ginagawa. Sa kabila ng lahat ng ito, ay patuloy ang pag-iimbestiga ng mga pulis. Malaki ang pressure na kanilang nararamdaman sapagkat kailangan na nilang mahuli sa lalong madaling panahon ang pakalat-kalat na serial killer dahil sa kabrutalan nito. Para sa mga residente ng Sacramento, pati na rin para sa mga pulis, dapat lang na mahinto na sa mga biktimang si Teresa Wallin at pamilya Miroth ang bilang ng mga nasawi. Desperado na ang mga pulis kaya naman mas pinaigting pa nila ang kanilang investigasyon. Maging ang F B I ay tumulong na din upang makilala na ang suspect. Sa parehong araw kung kailan pinatay ang pamilya Miroth, ay gumawa na ng psychological profile para sa suspect ang F B I, habang halos wala nang pahinga ang mga pulis sa pagmamasid sa kanilang paligid upang mapigilan o mahuli ang serial killer. Nang ilabas ng Behavioral Analysis Unit ng F B I ang psychological profile ng suspect, matapos lamang ang ilang oras ay hindi nila lubos na inaakala na magtatagumpay agad ang kanilang investigasyon. Naging matagumpay ang lahat ng kanilang pinaghirapan sa investigasyon nang isang tawag ang matanggap nila mula sa isang babaeng nagngangalang Nancy Holden. Si Nancy Holden ay dating kaeskwela ni Richard Chase noong high school at ang dalawa ay muling nagtagpo ang landas sa araw na pinatay ni Richard ang kanyang ikalawang biktima, si Teresa Wallin. Ayon kay Nancy, isang lalaking napakagulo ng itsura ang lumapit sa kanya noong siya ay nasa isang shopping center noong gabing iyon. Nagtatanong daw ang lalaki kung maaari siyang makisakay sa sasakyan ni Nancy pauwi sa kanila. Ngunit dahil sa magulong anyo ng lalaki, ay natakot si Nancy at hindi siya pumayag. Nang pumutok naman ang balita tungkol sa pagpatay sa Miroth family, ay biglang naalala ni Nancy ang lalaking lumapit sa kanya noon sa shopping center. At bigla niyang naalala na pamilyar ang lalaki sa kanya. Sa bandang huli ay napagtanto ni Nancy na ang dati niyang kaklaseng si Richard Chase ang lalaking iyon. At pasok na pasok si Richard sa psychological profile na inilabas ng F B I. Kaya naman agad na tumawag si Nancy sa mga pulis. Dahil sa tawag na iyon ni Nancy, ay agad naman na nagkaroon ng oportunidad ang mga pulis na mahuli si Richard. Ilang oras matapos ang pagpatay sa Miroth family at ang tip mula kay Nancy Holden, ay agad na nakapaglabas ng warrant of arrest ang mga otoridad upang arestuhin at halughugin ang apartment ni Richard Chase. Nang dumating sa apartment ni Richard ang mga pulis, ay agad nilang inaresto ang kanilang suspect na si Richard at hinalughog ang apartment. Sa apartment ni Richard ay matinding kaululan ang kanilang inabutan. Napakadumi ng sahig ng apartment, habang ang pader ay puro pahid ng dugo, ebidensyang hindi inosente si Richard.
Sa loob ng refrigerator ay naroon ang pinakamalakas na ebidensya laban kay Richard. Sa loob ay nakita ang mga container na puno ng body parts at organs na mula sa mga hayop at tao. Nakita rin sa loob ang mga utak ng kanyang mga biktima na sina Teresa at Evelyn. Sa pagbukas ng refrigerator na ito ay biglaang nabalot ng napakabahong amoy ang apartment, amoy na bubulok na bangkay ng tao at hayop. Nakita rin sa loob ng apartment ang baril na ginamit ni Richard sa pagpatay sa kanyang mga biktima. At nagmatch ang baril na ito nang i-cross-check ng mga otoridad. Dahil sa dami ng napakalakas na ebidensyang natagpuan sa apartment ni Richard, hindi maikakaila na siya na nga ang hinahanap ng mga otoridad, ang notorious na The Sacramento Vampire. Habang nasa kustodya ng mga pulis, nagsagawa ng interrogation ng mga pulis kay Richard Chase. Sa una ay puro kalokohan lang ang sinasabi ni Richard na tila walang interes na sagutin ang mga katanungan ng mga pulis. Ngunit dahil sa walang humpay na interrogation, ay bumigay din si Richard at sinabi na ang mga detalye sa krimen at umamin na ginawa niya ang mga krimen na ito. Bagamat umamin si Richard sa mga krimen, ginawa namang depensa ng attorney ni Richard na wala na sa tamang pag-iisip si Richard. But during the trial on May eighth, nineteen seventy-nine, hindi tinanggap ng hurado ang insanity plea ng defense at nahatulan si Richard Chase ng guilty sa kasong six counts of first-degree murder at napatawan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng gas chamber. Habang nasa death row ay nagsimulang uminom ng gamot si Richard para sa kanyang pag-iisip. Ang problema, hindi talagang iniinom ni Richard ang gamot, bagkus ay tinatago niya ang mga ito. At nang makaipon ng sapat na gamot para siya ay makapag-overdose, ay tinapos na ni Richard Chase ang kanyang sariling buhay. Richard Chase was found dead in his cell on December twenty-sixth, nineteen eighty. Ang kanyang katawan ay sinunog ng mga otoridad at ibinaon ang mga abo sa lupa. Walang burial service at walang public memorial para kay Richard Chase, ang tinaguriang The Sacramento Vampire. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi. Ingat sa mga kriminal na pagalagala sa labas.